Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang hapon ng Miyerkules. So ngayon po ay pag-usapan naman natin ang isang pangako. So dito tayo. Kasi lalong-lalo na pagdating sa isang relationship. Pagdating sa isang relationship, napakasarap pakinggan ng mga pangako. Nagliliparan yung mga pangako, madaling mangako. Papaligayahin kita, hinding-hindi kita sasaktan, hinding-hindi kita iiwanan, ipaglalaban kita, mamahalin kita hanggang sa huli. Kadalasan, ito yung mga pangako. Most sa bago pa lang kayo, sa pag, bago pa lang ang inyong relationship. So, pag bago pa lang ang inyong relationship, nagliliparan yung mga pangako sa isa't isa, nagliliparan yung I love you sa isa't isa. Ngunit hanggang kailan mo ba, hanggang kailan ba ka natin kayang panindigan ang mga pangakong ito? So ito po yung ating pag-uusapan ngayon. So, ikaw nga, dahil nangako ka, nandun yung pangako ng ang ganda-gandang pakinggan. Talaga namang kilig na kilig kang nakikinig habang pinapangakuan ka ng iyong karelasyon ng kung ano-anong mga pangako. Kilig na kilig ka. So, kilig na kilig ka, kumapit ka. Kumapit ka sa isang relationship or kumapit ka sa mga pangako niya sa'yo. Kaya naman, dahil nga nangako siya at um, naniwala ka sa kanyang mga pangako, nag-invest ka. In-invest mo yung iyong buong puso, yung iyong buong pagmamahal ay in-invest mo doon sa taong iyon. Ngunit, ang tanong, hanggang kailan niya kayang panindigan ang pangako niyang iyon? Pagka di nagtagal ang inyong, pag nagtagal na ang inyong relationship, nagkakaroon ng mga suliranin, nagkakaroon na ng problema sa relationship, at doon na, unti-unti nang nagkakalabuan. Unti-unti na kayong nagkakalabuan hanggang sa tuluyan ng nawala, hanggang sa tuluyan ng naglaho ang, ang pagmamahal niya sa'yo, kasama doon ang pangakong binitawan niya sa'yo. Yung mga pangakong katatamis ay itinangay na ng hangin. Tinangay na ng hangin kasama ang kanyang damdamin para sa'yo. So ikaw naman kasi wala eh, hindi ka naka, sapul ka eh. Sapul ka, hindi ka nakailag eh. Dahil bigla na lang nagbago ang ihip ng hangin nang wala kang kalaban-laban. So ayun, ayun, doon tayo nagiging lugmok. Lugmok na lugmok tayo dahil kumapit tayo sa isang pangako na walang katiyakan. Lagi nating tatandaan, sa relationship, kapag bago pa ang relationship, talagang magliliparan ang pangako dyan. Kaya okay lang naman, okay lang naman yung pangako, natural po yan eh. Pero wag tayong masyadong kumapit or wag tayong masyadong magtiwala sa isang pangako. Dahil ang pangako kadalasan ay napapako. So sabi nga nila, believe Maniwala ka. Maniwala ka sa kilos, sa kanyang ikinikilos, ngunit huwag kang maniwala sa salita. Dahil lahat naman tayo, kayang-kaya nating mga, mangako. Ang tanong lamang, kung kaya ba nating panindigan ang mga pangakong ating binitawan. Kaya girls, or kaya naman boys po, so both side, girls and boys, huwag kayong masyadong magtiwala sa isang pangako. Dahil at the end, tayo lamang din ang masasaktan. Tayo din naman din disappointment lamang ang ating makakamit pagdating sa bandang huli. Dahil walang katiyakan ang isang pangako. Habang sinasabi nila ito sa'yo, talagang parang totoong totoo. Pero at the end of the day, yung pangakong yun ay napako at tinangay ng hangin.